So ito, ito, pag-usapan natin. <clears throat> Ah, speaking of, pwede bang ibalik yung kaso? Pwede bang ibuhayin itong kaso ni Joel dito kay na i-final ni ah, Concheta ah, Carpio Morales? Pwede po. Ah, ganito yan mga kababayan. Naku po, mga kababayan, ito po ha. Ulitin ko sa inyo. Ito po, pakinggan ninyo. Actually mga kababayan, itong nag-explain dito ay si, ano po ito, si Justice Carpio, no? Dating uh, uh, Supreme Court Justice uh, Antonio Carpio. Siya po mismo ang nag-explain mga kababayan na pwede pong ibalik at pwede pong buhayin or overturn itong uh, dating inirecommend na which is ngayon ay gagawin po ni Boying Remulla ay ipapadala kay Tito Sen. Sabi ko nga sa inyo mga kababayan, na kay Tito Sen ang desisyon or ang bola kung i-dismiss ba niya si Joel at buhayin ang impeachment ni Sara. Mamaya natin pag-usapan yung impeachment. Ha? Dito muna tayo kay Joel Villanueva. Pwede bang i-overturn ito? Pwede bang ibalik ang nireklamo noon ni Concheta Carpio Morales laban kay Joel na i-dismiss siya bilang senador or tanggalin siya ah, bilang senador? So may tulog pa si Joel V. Sabi ni Harley. Naku mga kababayan, hindi siya makakatulog nito. Oo, ito po, pakinggan ninyo ha. I-explain yan ni Justice uh, Antonio Carpio, mga kababayan. Wait lang ha kasi uh, nawala eh. <clears throat> Ito po mga kababayan ay babasahin ko lang kung uh, may possibility bang buhayin. Ito po, pakinggan ninyo ha mga kababayan. Ito na.
Si Justice ng Korte Suprema, walang iba kundi si Justice Antonio Carpio. Good morning, oh, Justice. Si Danny Buenafe sa programang Kabayan.
O, pakinggan ninyo ha. Mm. Like, like, like po tayo.
Uh, good morning, Danny. Good morning sa mga tagakinig natin.
Mm. Mm.
Okay, maraming salamat ho sa oras na pinagkaloob nyo kasi very fresh po ho itong balita at alam ko ay uh, dadalhin mismo yata ito ni uh, Ombudsman uh, Boying Remulla kay S P uh, Tito Sotto at ipapatupad itong two thousand sixteen pa actually na dismissal order.
Nako, kita ninyo? Ihahatid ni, ni Boying Remulla bukas kay Tito Sen. Mga kababayan, ganito lang yan. Ang bola po ng pagiging senador ni Joel or baka bukas <laughs> hindi na siya senador ay nasa ah, na kay Tito Sen. Nako po <laughs> mga kababayan. Ah, sabihin ko sa inyo mga kababayan, Kung si Tito Sen, gagawin niya ito, may possibility, mananalo siyang Vice President sa twenty twenty-eight.
Na sinagawa ng dating ombudsman, di ba? Alam niyo naman siguro rin yon, yung kay Conchita Carpio Morales.
Mm. Ah.
Pero ano ho ba sa palagay ninyo, ito ba ay pwede ipatupad? Kasi may pinapakita ho kayong ah, mga ano clearance ah, mula sa ombudsman itong si ah, Senator ah, Joel Villanueva noong September ten lang, twenty twenty-five na ipinapakita ho namin ngayon sa screen. Ano ang palagay niyo, Justice?
Mm.
Well, uh, under the Ombudsman Act, yung charter ng Ombudsman, no?
Mhm.
Office of the Ombudsman, nakalagay doon, the Ombudsman has disciplinary authority over all elective and appointive government officials, except tatlong exception eh.
Mhm.
Those who are subject to impeachment. So wala siyang disciplinary authority over officials subject to impeachment, the president or vice president, members of the judiciary.
Mhm. Mhm. Mhm.
Number one exception yun. Number two exception, members of the judiciary.
Mm.
Okay.
Wala siyang disciplinary authority. It's the Supreme Court en banc that has disciplinary authority, no?
Oo. Okay.
And third, yung ano, members of Congress,
Ayan na.
Oh.
Senate and the House.
Ah. Ibig sabihin mga kababayan, ayan ang sabi ni Antonio Carpio. <clears throat> Ganito yan. Ah, ganito ang sabi niya, medyo mahina po kasi yung boses niya. I-explain ko na lang. Actually, napanood ko din yan kanina. Ang sabi niya, wala namang pinagbabawal sa batas na yung i-final noon ni Conchita Carpio Morales na dating ombudsman na pinalitan ni Martires, no? Walang pinagbabawal. Kung dinismiss ni Martires ang kaso ni Joel, ngayon lang September, no, nakaraang buwan, ay pwede pong buhayin. Wala pong nagbawal na hindi pwedeng buhayin. No? Kung dinismiss ni Samuel Martires, ang problema kasi mga kababayan, yung nag-dismiss, retired na. So wala na sa posisyon. So ngayon, kung merong mag-file ulit panibago, kahit sino pwede basta may ebidensya. Ngayon, kung matibay yung i-final ni Conchita Morales o ni Carpio Morales, pwede yung kunin ni Boying Remulla at bubuhayin muli. Ngayon, pag bubuhayin ni Boying yun, ihahatid niya ulit sa Senado. Kasi ang nangyari kasi mga kababayan, nung hinatid ito ni Justice, uh, ni Ombudsman Conchita kay uh, Koko Pimentel, hindi kasi ito pinansin. Ah, hindi kasi pinansin, parang nabaliwala lang, parang ganon. So ngayon mga kababayan, hanggang sa na-dismiss ito ni Samuel Martires. So ngayon mga kababayan, pwedeng buhayin ni Boying. Ngayon, kung nandun na kay Tito Sen yan, hindi po pwedeng uupo-upo lang si Tito Sen. Ang mata ng taong bayan nakatutok sa kanya. Dito natin malalaman kung si Tito Sen talaga ay makatao or makaibigan. Ah, kung ang isipin niya ay ang kapwa niya senador na si Joel, Baka sa sunod taon, iboboto siya ni Joel at mananalo siya. Pero kung ang isipin niya ay ang pera ng taong bayan, hustisya na sinisigaw ng taong bayan, hindi siya uupo-upo lang. Gagalawan niya yan. Ah? Kasi ganito yan mga kababayan. Una, halimbawa, dalawa lang yan ha mga kababayan, hindi po safe. Ah, ah, sana talaga Idol Kent makasuhan <laughs> yan. Ah, ito. Hindi po safe si Joel sa ngayon. Hindi siya makakatulog niyan. Una, kasi si Boying gumagalaw eh. Ah, ganito yan. Halimbawa naman si Tito Sen, dalawa lang yan. Kung ang pagpasa ni Boying Remulla nitong dating inirekomenda or dating reklamo ni Conchita, na dating Ombudsman Conchita sa Senado na hindi pinansin ni Koko Pimentel, hanggang sa na-dismiss ni, Mar- ni, ni Samuel Martires, no? Kapag hindi gumalaw si Tito Sen, ah, ang mangyayari dyan, pwedeng kunin ni Remulla at dadalhin niya sa Supreme Court. Dalawa yan, dalawa yan, mga kababayan. Ah? Kung, kung paiikutin ni Tito Sen ang bola, pagbubutuhan nila yan. Ah? Pagbubutuhan nila yan kung sinong papabor na tanggalin siya, kung sinong papabor na hindi siya tanggalin, si Joel. Ngayon, kung hindi naman niya pansinin yan at gayahin niya kung anong ginawa ni Koko Pimentel noon, pwede pa yang kunin ni Boying at dadalhin sa Supreme Court. So dalawa ang tsansa. Kung hindi pumasa at hindi pansinin ng Senado, pwedeng kunin ni Boying dadalhin sa Supreme Court. Naku po, mga kababayan, sabi ko sa inyo, hindi talaga tatantanan ni Boying yan. Oo, ito pa.
Members of Congress,
Mm.
Oh, oh.
Senate and the House.
Oh.
Okay.
Wala siyang disciplinary authority.
Mm.
Okay.
Pero under the Constitution, the Ombudsman can recommend the removal or dismissal or suspension or censure of members of the judiciary or members of the Congress.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
May recommendatory power siya. That's why ang ginawa ni uh, former Ombudsman Conchita Carpio Morales, nirecommend niya after fa- make finding that there was uh, uh, that Senator uh,
Conchita. Ah.
Yung sa P D A F, yung P D A F, no?
uh, uh, Villanueva was uh, was guilty uh, for uh, the P D A F uh, ano, offense.
Ba?
Nirecommend niya dahil ang power niya lang is to recommend.
Okay.
It's up to the Senate now uh, to act on that recommendation.
Mm.
Okay. So that's what, oh, yeah.
So yung ang ginawa ngayon ni ano ni uh, uh, ang gagawin ni Sec- ni Ombudsman uh,
Boying.
Remulla, ngayon.
Remulla uh, is to reiterate that recommendation.
Yes. Okay.
Ah, so ganun po 'yun mga kababayan, no? Ang gagawin ni Boying ngayon ay bubuhayin nga. Oh, bubuhayin niya, i-recommend ulit kay Tito Sen. Ngayon mga kababayan, hindi nga pwedeng upo-upuan lang ni Tito Sen yan. Hindi po pwedeng i-deadma-deadma lang niya yan. Bakit? Mga mangyayari dyan, Ewan ko lang. Marami na namang magagalit. Baka mapareho na naman kay Chiz Escudero yung forthwith, forthwith na yan. Ah, kasi ganito yan mga kababayan eh. 'Di ba? Hindi hindi kasi po pwedeng sabihin ni Tito Sen at ipairal niya diyan yung salitang kakuligs niya, o 'di ba? Hindi niya pwedeng sabihin ipairal niya diyan yung kapwa senador ko yan, mahirap yan, paano kung sa akin mangyari yan? Hindi ipatatanggal din nila ako. Hindi hindi naman yan, hindi naman diyan yung basihan mga kababayan na kapatiran eh. Hindi mo pwedeng basihan diyan yung kapwa mo senador eh. Ang basihan mo diyan yung hinaing ng taong bayan eh. Talagang kung, kung nagsenador kayo para sa tao, gampanan nyo yung trabaho nyo. Pero kung magsenador kayo kapwa sa politician or kapwa senador nyo, parang pangit. Hindi ah? Mm-mm. Sir Ken, paano pag hindi pa rin sundin ni S P Sotto? Ano ang mangyayari kay Joel? Ganito nga, ma'am. Kung hindi nga gagawin ni Tito Sotto yan, at upo-upuan niya lang, dedma-dedma lang niya, kukunin nga ni Boying, dadalhin sa Supreme Court. <clears throat> Di ba? Mm-mm. At bukod pa dito, mga kababayan, patuloy natin ha. O, ayan yun, kasi mahina yung boses ni ano eh.
uh,
Remulla ngayon.
Mm.
Remulla uh, is to reiterate that
Yes.
O, reiterate daw.
recommendation.
Okay. Pero at that time, Justice, nung uh, yun nga, nirecommend niya at that time, di ba, ni ah, Justice Conchita Carpio Morales, pero at that time, ang Senate President was Koko Pimentel. Eh, hindi in-enforce ni Senate, ni Senate
Oh.
Yeah.
President at that time, Coco Pimentel.
Wala nga, dinidma lang ni Coco.
So, ibig sabihin, <clears throat> pwede ho bang i-overturn naman just in case binuhay naman ng bagong ombudsman at bago na Senate President? Pwede ba yon?
Well, wala namang ano nakalagay na prescriptive period, no?
Okay.
Oh, walang period, walang prescripted, walang bawal.
Uh, it can be, I think it can be revived, no?
Okay.
O, i-revive.
Uh, dahil hindi naman pwede na uupuan na lang, no?
Oo. Mm.
Okay.
Uh, so, nasa present Senate yan to decide anong gagawin nila.
So, can they decide on on that on a parang plenary?
Oh, hin
Ah, dapat via vote?
Yes.
Majority, hindi pwedeng Senate President lang mag-decide, ganon?
Uh, the, the, yeah, it's not the Senate President only who will decide.
Mm.
Uh, the, the, the Senate as a body will have to be decide.
mm.
Kung Senate President lang mag-decide, aakyat si, ano, si, uh,
Renchang, hello po.
Senator Joel.
si Senator Joel to the Supreme Court.
Ah. Okay.
Uh, I, and uh, I think kung hindi naman mag-act si Senate President Sotto, uh, the Ombudsman should go up to the Supreme Court to also, uh,
President. Ah. Ah.
Ayan.
To, to reiterate yung kanyang panawagan.
to, yeah, to reiterate.
Oo.
Kung
Oh, so, nakin-, narinig nyo mga kababayan, kung hindi gagalaw si Tito Sen or kung hindi mag-act, oh, halimbawa, hindi siya mag-act. Ngayon, pwedeng kukunin ulit ni Boying Remulla at dadalhin niya sa Supreme Court. Ngayon naman, mga kababayan, kung gumalaw si Tito Sen, tas pagbutuhan nila, yung mga senador, ilan sila dyan? twenty-three. Pagbutuhan nila na hindi tanggalin si Joel. So, wala na tayong magagawa nun. Kasi pinagbutuhan na ng mga senador eh. Ang tanong ngayon mga kababayan, ma- mauuwi na naman ito sa katulad sa impeachment ni Sara na naa-archive lang. Or kumbaga, parang Sinin, tinabi na lang sa, kab- sa kabinet, tapos antayin mo na lang amagin, di ba? Mm. Ang, ang tanong kasi dyan mga kababayan, nasa mga senador na naman kung ano ang dinis- desisyon nila. Kasi kumbaga parang impeachment ito eh, ang mangyayari. Parang impeachment katulad kay Sara. Kung uupuan ni Tito Sen yan, tapos pagbubutuhan ng kapwa senador, tapos sasabihin na naman ng kapwa senador niya, hindi pwedeng tanggalin yan. O, ang bumoto, uh, lima laban sa kinse, wala tayong magagawa. Kung ang kinse ay pabor na hindi siya tanggalin, at ang lima ay pabor na tanggalin siya, so sabi ko nga sa inyo mga kababayan, kung ang kinse pabor sa kamalian, wala tayong magawa. Kung ang lima hindi pabor sa kamalian, doon talaga, accept the reality talaga. <laughs> Di ba? Oo. Pero, <clears throat> kung hindi nga gagalaw si Tito Sen, ayun ang sabi ni Antonio Carpio na pwedeng kunin ni Boying at ihatid sa Supreme Court. Mm.
Ah.
Also, uh, so yeah, to reiterate, kung ano bang meaning ng, kasi sabi ng, uh, ano, sabi ng Constitution, he can recommend, the Ombudsman can recommend the dismissal.
To, to reiterate yung kanyang panawagan, oo, to dismissal order. Okay.
So para may clarity kung anong mangyari, no?
Okay. Okay.
Whether it's just the, uh, uh, whether the Senate uh, as a whole should vote on on that.
Oo. Oo.
Oh, so, <clears throat> yun po yun mga kababayan. Ang pinakamasakit lang kasi dito, kung pagbubutuhan nga ng mga senador at sabihin nilang hindi pwede. 'Di ba? Kung ang pagbubutuhan ng mga senador, kahit sabihin natin si Tito Sen gusto niya na ma- ma-dismiss si Joel, matanggal si Joel, gusto ni Risa, gusto ni Kiko, gusto ni Bam. Ang problema kung ang nakakarami ay hindi, wala tayong magagawa. 'Di ba? O, ethics committee pa si J B Ejercito, isa din yan, Duterte din yan. Wala nga naman. <clears throat> 'Di ba? Oo, wala nga talaga. Wala, wala tayong aasahan. Kahit gagalaw si Tito Sen, kung ang nakakarami namang senador ay hindi papayag na tanggalin si Joel, wala nga tayong magawa. Kasi ang majority ang nasusunod. Pero, pero mga kababayan, kung ang mga congressman <laughs> ang pabubutuhin yan, Chuck, pasok sa banga si Joel. Sir Troy, maraming salamat po sa iyong super sticker. Thank you, thank you so much po. No? Kung sa Congress yan, <clears throat> ay talagang pasok sa banga. Si Sara Duterte nga, impeach sa Congress eh. Kaso pagdating sa Senate, wala eh. Yeah? Eh, wala tayong magawa, mga kababayan. Ka- tayo pa rin. Ha? Tayo pa rin ang nganganga. Kung gagalawin ni Tito Sen yan at si Tito Sen nga, maglakas loob at pangunahan niya, eh ang problema man kahit si Tito Sen ang ayaw na maging senador si Joel or madismiss, eh kung ang bumoto naman ng mga kapwa niya senador ay marami na ayaw siyang tanggalin, wala tayong magawa, mga kababayan. Pero kung si Tito Sen bungul-bungulan lang, deadma-deadmahan, ang bahala ka dyan, Boying. Eh, sa'yo na yan, problema mo yan, bigyan mo pa ako sakit sa ulo. Pwedeng kunin ni Boying, dadalhin niya sa Supreme Court. Ngayon, ganito pa. Kung hindi gagalaw si Tito Sen, dinala ni Boying sa Supreme Court. Ngayon, doon na naman sa Supreme Court ito, pagbubutuhan. Ngayon, sasabihin na naman ng Supreme Court to, unconstitutional. Eh, wala rin.
'Di ba? Ah. Halimbawa, ayaw ni Tito Sen gumalaw, ayaw niyang kumilos, ayaw niyang pangunahan, ayaw niyang gampanan. Oh, oh, bahala niya, si Boying na bahala dyan. Kukunin ni Boying yon, i-recommend na naman niya ulit doon sa Supreme Court. Eh, pagdating sa Supreme Court, baka sasabihin na naman doon, unconstitutional, wala na naman. Alam niyo, sa totoo lang, in the rest of the day, at ang katapusan doon, tayo pa rin mga mamamayang Pilipino. Ah, sa madaling salita, bulok <laughs> talaga ang sistema natin. Oo. <clears throat> Alam niyo, sa totoo lang mga kababayan, ah, yung sinasabi natin na ang batas ay para sa mahihirap, wala yan, huwag kayo maniwala mga kababayan. Ah, alam nyo, sa totoo lang, kung ang mga senador natin ay ang pinagtatanggol nila ay itong mga magnanakaw na politician, at pinapag, pinagtanggol nila ay yung mga kapwa nila senador or congressman or ano pang politician dyan na mga mga kurakot, wala, walang mangyayari sa atin. Nakakalungkot. <clears throat> Wala, nga nga, di ba? Oo, kaya yun, yun ang mahirap talaga mga kababayan. Kung sakali man na kahit pangunahan ni Tito Sen ito, kahit sabihin ni Tito Sen na tanggalin na si Joel, hindi, wala namang power si Tito Sen dyan na tanggalin o ura-urada si Joel eh. Kasi ang bakit, mga kababayan, boto pa rin ng kapwa senador. Ha? Kung ilan ang boto ng senador, ano ba, fifteen, tapos yung tatlo naman ang gustong ma-impeach or matanggal si Joel, tapos yung the rest na nineteen o twenty ka senador, ayaw. Di ba? Wala. Wala tayong magawa. <clears throat> Mm. So, yun nga ang sabi ni Marcoleta, safe ka. <laughs> Safe ka. Yeah? Pero antayin natin ha, malay natin. <clears throat> Malay natin ha, malay natin na manini ma, ma, ma ang tawag doon, uh, ma, masusunod ang uh, kagustuhan ng taong bayan. Malay natin, may mga senador diyan na talagang sa tingin nila kagimbal-gimbal, karimarimarim, at bumoto silang itanggal si Joel. Malay natin, di ba? Baka magkaroon ng uh, himala, di ba? <laughs> Sabi nga ni ni Ate Guy, walang himala. Oh, ngayon gusto niya may himala, di ba? Oh, kasi may ano siya sa leeg. Malay natin, magkaroon ng himala, di ba? Iboto siya dyan sa, sa sampu, pito ang gusto, tatlo ang hindi. Nako po. Di ba? Malay natin, di ba? Pero sa madaling salita, mga kababayan, sa one hundred percent, parang eighty percent hindi madismiss si Joel, twenty percent lang. Mm, kasi, Diyos ko, mga Duterte Block na naman <laughs> sisihin natin dyan. <clears throat> mm, totoo yan. Totoo yan, mga kababayan. Ah, totoo yan. Ah. <clears throat> So, alam nyo na, mga kababayan, na-surprise si Boying, dadalhin ni Boying, ihatid niya kay Tito Sen. Kahit gusto man ni Tito Sen na tanggalin si Joel, kung ang kapwa naman senador ni Tito Sen ay ayaw siyang tanggalin, wala. 'Di ba? Sana ang senador umayos na sila. Nako, Ma'am Marian, ah, Marianita, huwag kang umasang umayos. Diyan sa Senado, sa twenty-two, twenty-three ka senado, ka senador, no, kasi si Sonny Angara is Deputy Secretary. Sa twenty-three ka senador diyan, siguro lima, lima, anim lang matitino diyan. And the rest wala na. Wala akong pinangalanan na. <laughs> Oo. <coughs> Yun po yun, mga kababayan. Di ba?